Bakit?
Maaari ba kitang makausap sandali?
Tungkol saan?
Tungkol kay Aling Kune.
Aling Kune? O bakit?
Hindi pa ba sapat ang kinikita niyo sa bahay sugalan? Sa bahay aliwan? Pati na isang matandang magkakalamay pinatulan mo.
Pinatulan ko nga, pero binibigyan ko naman siya ng proteksyon.
Proteksyon saan? Sa mga taong katulad mo. Isampid ka lang dito.
Sampid nga, pero...
Alam mo ba na si Aling Kune ay dito pinanganak sa Tondo?
Eh ano kung pinanganak dito?
Ang nangyari, ako ang kinalaban mo.
Eh ano ngayon?
Ginalaw mo, Tondo.